Lilipat si Kenjaku sa katawan ni Satoru Gojo. Yan ang isa sa mga pangyayaring hindi gugustuhin ng kahit na sinong taga-subaybay ng kwento, sapagkat tiyak na magiging brutal ang mga susunod na kabanata at siguradong mapupuno ng dugo ang mga susunod na parte ng istorya. Para sa mga di pamilyar, si Kenjaku ay may kakayahang ilipat ang kanyang sarili sa pamamagitan ng paglalagay ng kanyang utak sa ulo ng kanyang mga biktima. Pag nagtagumpay siyang gawin ito, magagamit ni Kenjaku ang katawan na parang normal at mapapakinabangan niya rin ang cursed energy at cursed technique na tinataglay ng pinaglipatan niyang katawan. Dahil sa kakaiba pero napakagandang kakayahang ito, marami ang nagtatanong kung ang plano nga ba ni Kenjaku ay ilipat muli ang kanyang sarili at pumunta sa katawan ng napakalakas na si Satoru Gojo. Matatandaan na sa chapter two hundred thirty-six, sa laban ng Sorcerer sa King of Curses, nagawa ni Ryomen Sukuna na hatiin at paslangin si Gojo, nagdulot para maiwan ang bangkay nito na nakasalampak sa lupa. Hindi na ipinakita sa chapter two hundred thirty-seven kung ano ang tunay na lagay ni Gojo at wala tayong ideya kung ano ang nangyari sa katawan niya. Kaya ang pinag-aalala ng marami ay baka kaya wala ang bangkay ni Gojo ay dahil kinuha na ito ni Kenjaku. Maaaring plano ng walang yang si Kenjaku na lumipat muli ng katawan mula kay Geto patungo sa katawan ni Gojo. Sa paraang ito, madadala ni Kenjaku ang lahat ng mga curse techniques nila Kaori, ni Geto at ng lahat ng nilalang na nalipatan niya ng katawan patungo sa bangkay ni Gojo. Ang planong paglipat sa katawan ng sorcerer na nagtataglay ng Six Eyes ang maaaring isa sa mga rason kung bakit sa nakaraan sinubukan ni Kenjaku na kalabanin ng mga Six Eyes users para kapag nagtagumpay siyang mapaslang ang mga ito, makukuha niya ang katawan nila at masasira niya pa ang koneksyon na nagbibigkis sa Six Eyes user, sa Star Plasma Vessel at kay Tengen. Sa kasamaang palad, natalo siya ng dalawang magkasunod na Six Eyes users, naging dahilan para mabigo ang kanyang mga plano. Ang pagkaudlot ng layunin niya ang nagtulak kay Kenjaku na magsakripisyo. Pinili niya na hindi hintayin lumaki o magkaisip ang sumunod na Six Eyes user at pinatay niya na lamang ito isang buwan matapos isilang para subukang wasakin ang koneksyon nila kay Tengen. Ang paglipat ni Kenjaku sa katawan ni Gojo ang posibleng rason kung bakit ingat silang mapaslang si Megumi noon. Alam ni Kenjaku na interesado ang King of Curses kay Megumi at kung magagawa nilang matulungan si Sukuna na makalipat sa binata, lalaki ang tsansang matalo nila si Gojo. Bilang ang sorcerer ay anak ni Toji Fushiguro o ang kauna-unahang tao na nakatalo kay Gojo, at si Megumi ay isang ten Shadow Technique user, ang kapangyarihang nakapatay sa dating Limitless at Six Eyes user kagaya ni Gojo. Higit sa lahat, ang planong paglipat ni Kenjaku sa katawan ni Gojo ang maaaring pangako sa kanya ni Sukuna noon bago maglaban ng King of Curses at si Gojo. Kung ating babalikan ang chapter two hundred twenty-one ng manga, makikita natin ang tagpo kung saan kamuntikan na maglaban sila Sukuna at Gojo. Bago mangyari ito, pinahinto ni Kenjaku ang King of Curses at sinabing kailangan sundin ni Sukuna ang ipinangako nito sa kanya.
Hindi naging malinaw kung ano ang binitawang salita ng King of Curses, pero maaaring ito ay ang pangako na hindi wawasakin ni Sukuna ng lubha ang katawan ni Gojo para mapakinabangan pa ito ni Kenjaku. Maaaring ang dahilan kung bakit hindi pa dumadating si Kenjaku sa lugar matapos mamatay si Gojo ay dahil may tiwala siya kanila Sukuna at Uraume na ibibigay sa kanya ang katawan ni Gojo sa oras na matalo nila ito. Pwede rin namang nakabantay na ang mga cursed spirit ni Kenjaku sa lugar para makuha agad ang bangkay ni Gojo at maihatid sa kanilang amo. At posible rin naman na si Kenjaku ay nanonood lamang sa paligid para direkta niyang makuha ang katawan ng sorcerer na matagal na niyang inaasam-asam. May tatlong pinakamalapit na dahilan kung bakit gusto ni Kenjaku na gamitin ang katawan ni Satoru Gojo. Una ay dahil nga sa tinataglay na Six Eyes nito. Kapag napasa kamay ni Kenjaku ang Six Eyes, lubha ito makakatulong sa kanya na magamit ang lahat-lahat ng mga curse techniques na nakuha niya mula sa iba pang katawan na kanyang nalipatan. Kung ating babalikan ang paliwanag ni Yuta sa chapter one hundred forty, ang Six Eyes ay tumutulong kay Gojo na hindi maubusan ng cursed energy kapag gumagamit ng abilidad at hindi bumabagsak sa zero ang imbak ng cursed energy na meron si Gojo. Sa madaling salita, gagamitin ni Kenjaku ang Six Eyes para hindi ma-overload ang kanyang utak kapag pinapakinabangan niya ang iba't ibang curse techniques na meron siya. Bukod dito, maaaring matagal na talagang ninanais ni Kenjaku na makuha ang Six Eyes sapagkat parte ito ng kanyang planong dumiskubre ng new form of cursed energy na binanggit niya sa chapter two hundred two. Sigurado ako may sapat ng kaalaman si Kenjaku tungkol sa cursed energy dahil sa tagal niya nang nabubuhay sa mundo. Pero hindi malayong mangyari na kailangan niya pa rin ng tulong ng Six Eyes. Ang espesyal na mga matang magbibigay ng kakayahan kay Kenjaku na makita ang pagdaloy ng cursed energy sa katawan ng isang nilalang, mapag-aralan ang katangian ng isang curse technique at tutulong kay Kenjaku na magamit ng tama ang komplikadong kapangyarihan ng new form of cursed energy na nililikha niya. Ang pangalawang rason kung bakit plano ni Kenjaku na makuha ang katawan ni Gojo ay dahil sa Limitless, ang isa sa pinakamalakas na curse technique ng kwento. Isipin niyo na lamang kung sino pang karakter sa istorya maliban kay Sukuna ang kaya makapatay kay Gojo habang gamit ni Kenjaku ang katawan nito. Hindi na siya basta-basta matatamaan ng mga pag-atake ng kanyang kalaban dahil sa Infinity. Kaya na rin niya makapagbitaw ng mas malalakas na pag-atake gamit ang red at blue ni Gojo. At kaya na rin ni Kenjaku na burahin ang lahat ng mga kalabang gustong pumigil sa kanya sa pamamagitan ng Hollow Technique Purple. Higit sa mga ito, ang sa palagay kong dahilan kung bakit lilipat si Kenjaku kay Gojo ay dahil ang sorcerer lamang ang may kakayahan na tapatan si Sukuna. Sa tingin ko, si Kenjaku talaga at hindi si Sukuna ang pinakahuling kontrabida na makakalaban ng ating mga bida sa bandang huli. Ang dahilan nito ay makikita sa kung paano siya ipinakilala ng kwento. Siya ang kontrabidang pinagmulan ng samot-saring problema sa istorya, kagaya ng pamumuno niya sa grupo ng mga Cursed Spirits na naging dahilan ng maraming kaguluhan.
Pagsisimula niya ng culling game na pumatay sa libo-libong tao at pagsasakatuparan niya sa isang planong naglalagay ng panganib sa kapayapaan ng mundo. Sa katunayan, mas marami tayong alam na kasamaang ginawa si Kenjaku kaysa kay Sukuna, kaya kung siya ang huling kalaban ng ating mga bida ay lubha itong kapanipaniwala at katanggap-tanggap. Subalit, mangyayari lamang ito kung mapapatay niya si Sukuna. Kung ating maaalala, sinabi na noon ni Kenjaku na si Sukuna ay isang bomba na anumang oras ay maaaring sumabog at magwasak sa kanyang mga plano. Kaya dahil sa kaalamang ito ng curse user, umisip siya ng paraan kung paano papaslangin si Sukuna kapag tapos na siya sa paggamit sa King of Curses. At ang paraan niyang kanyang naisip ay lumipat sa katawan ni Gojo. Maaaring gamit ang isang libong taon na karanasan ni Kenjaku, ang mga curse technique na meron siya at ang kakayahang tinatagli ng katawan ni Gojo, makakaya niya ang lakas ni Sukuna at maiaalis niya ito sa kwento. Magiging dahilan para sa Kenjaku ang maging final boss ng istorya. Ngunit, posible nga ba na magamit ni Kenjaku ang Six Eyes, gayong ang mga matang ito ay naipapasa sa mga susunod na miyembro ng Gojo family matapos na mamatay ang kasalukuyang gumagamit? Ang kasagutan nito ay oo. Ang Six Eyes ay hindi katulad ng Devil Fruit Powers na naipapasa agad ang kapangyarihan sa pinakamalapit na prutas matapos mamatay ang gumagamit ng sinumpang prutas. Ang Six Eyes ay maaaring hindi lumabas ng mahabang panahon, pero dahil sa pag-aadya ng kapalaran, ipinapanganak ang may hawak ng Six Eyes at ang itinakdang Star Plasma Vessel sa panahon kung kailan magaganap ang merging nila kay Tengen, kada limang daang taon. Sa makatuwid, pwedeng hawakan ni Gojo ang kakayahan ng Six Eyes kahit butot balat na siya sa hukay. Basta ang mahalaga ay hindi sila magkakasabay ng susunod na gagamit nito. Dahil isang tao lamang mula sa Gojo family ang pwedeng humawak ng Six Eyes. Posible din na hindi maipasa ang mga matang ito sa iba, lalo pat lilipat si Kenjaku sa katawan ni Gojo kaya ikukonsidera pa rin ng kapalaran na buhay ang sorcerer. At malaki din ang tsansa na ang Six Eyes ni Gojo ay hindi na maipapasa kahit kanino dahil nasira na nga ang koneksyon na nagbubuklod sa kanila. Matapos mamatay ang Star Plasma Vessel at mabihag si Tengen ni Kenjaku. Pero makakalipat nga ba si Kenjaku sa katawan ni Gojo, gayong ang may akda na ng kwento na si Gege Akutami ang nagsabing imposible ito? Ang kasagutan ko pa rin ay oo, sapagkat sinabi ni Gege na imposible ang bagay na ito dahil si Gojo ay imposibleng matalo. Sa kasamaang palad, nagawa ni Sukuna na matalo si Gojo at mapaslang pa ito. Kaya ang dahilan ng may akda kung bakit hindi makakalipat si Kenjaku sa katawan ni Gojo ay hindi na problema at posible itong mangyari sa mga susunod na kabanata.
Ang katanungang dapat nating sagutin ngayon ay kung kaya nga ba ni Kenjaku na makalipat sa katawan ni Gojo, sapagkat maaaring ipasok ng kabanata ang dahilan na hindi niya nakuha ang katawan ni Gojo sapagkat naunahan siya ng mga kaibigan ng sorcerer sa pagkuha sa bangkay. Pwede rin gawing rason na hindi nakalipat si Kenjaku sa katawan ni Gojo dahil naging maingat ang cursed user. Natakot siya na kapag ginawa niya ang bagay na iyon, mawawala sa kanya ang iniingatan niyang cursed technique na tinatawag bilang cursed spirit manipulation na kailangan niya sa kanyang mga susunod na plano. At higit sa lahat, posible rin na idahilan ng kwento na hindi nakalipat si Kenjaku sa katawan ni Gojo dahil sobrang lakas ng sorcerer at natakot siyang matake over ni Gojo ang katawan habang gamit ang utak ni Kenjaku. Kaya, ang teoryang ito ay ginawa ko lamang para ipakita na dapat hindi tayo magulat kung magagawa nga ni Kenjaku na makalipat sa katawan ni Gojo. At dapat hindi na rin tayo mabigla kung hindi niya gagawin ito dahil merong mas masamang plano si Kenjaku. Ito po ang aking paliwanag sa teorya ng paglipat ni Kenjaku sa katawan ni Gojo. Sana po ay nagustuhan niyo ang aking video. Kung may mga katanungan pa kayo o gustong idagdag, ay huwag po kayong mahihiyang mag-iwan ng komento sa ibaba. Maraming maraming salamat po sa panonood ng aking videos. Ako po si J E, hanggang sa muli!